Ayan na guys, unang biyaya po sa atin ngayong umaga, ngayong linggo. Ayan na guys. May huli na po kami. Ayan na, malapit na niyan. Ayan guys, isang piraso. Ayan. Ayan guys, ang laki. Wow! Tapos, napaliguan si <laughs> Mister. Ay, tapos, ginawa ng ati-atihan.
Grabe talaga tayo ang pusit. Grabe talaga, guys.
<laughs> Ayan guys, oh, ang laki. Ayan.
<laughs> Ginawa tayong ati-atihan sa
May bumbero pala dito sa laot. Ayan guys, oh. Ang laki talaga niyan. Ayan.
<laughs> Duwa ka bilog na gani. Ito sabi ko na baga sabit.
Ayan guys, ayan. <laughs> Ayan guys.
<laughs> Grabe talaga ang pusit, guys. Hindi mo talaga maiwasan.
<laughs> Ay, nako.
Oh, dalawa sana.
Tingnan nyo yung mga ano na <laughs> namumusit, ganyan ang ginagawa ng pusit, oh. Ayan, dalawa sana kaya lang.
Nakawala.
Nakawala yung isa. Ayan, isa lang yung nahuli natin, guys.
Tagalog na tayo ngayon.
Ayan. <laughs> Yun lang guys. Thank you for watching.